Hi guys, good morning po. Dugtungan lang natin guys yung pang-episode 3 natin about sa ang mga karapatan ng isang security guards. Ito guys, physically, emotionally, dapat po hindi po tayo binabastos nino man or mga nasa operation taga-agency na bastusin tayo sa maraming tao. Kasi nakakahiya po yun. Dapat in the due process po tayo ano yan. Sabihin tayo in office. Kung may violation tayo, di gawin nilang violation. Pangalawa, guys, hindi karapatan po nila na saktan din po tayo. Kasi pwede po natin sila balikan. Pwede natin sila kasuhan ng physical injury pag in case tinamaan tayo ng part ng kanilang mga kamay at dumapo sa katawan natin. Sana po yung mga gumagawa pa niyo ngayon ay itigil na nila po yan. Kasi hindi po maganda tingnan, hindi po maganda nagiging result doon sa taong inyong ginagawa ng ganyan. Kaya guys, kayo, dapat tayo mga security ay alam natin yung mga karapatan natin at huwag natin po yan itahimik. May mga due process po tayo, pwede po tayo lumapit kung saan tayo kailangan lumapit. Kung sa NLRC, ilapit po natin. Maraming salamat po.